Good morning mga kasaka. Ngayon po, ito naman po ang inyong Doc Germs ay maglalakbay po kami papunta po sa isang farm na may problema po sa kanilang mga prutas at mga sagingan dito po sa Butuan City. Kaya abangan po ninyo kung ano man ang aming magiging pupuntahan doon at ipapakita natin sa inyo kung ano yung mga problema na pwede nating masolusyonan sa pamamagitan ng ating mga technology. Kaya abangan po ninyo guys ang ating mga paglalakbay. Medyo nasa ano na po tayo guys. Nasa burubunduking lugar.
Interior.
Interior na lugar. Ayan, nakikita po ninyo na nasa bundok na po tayo. Nandito na po kami guys sa area na pupuntahan namin. Ayan, parking muna ang sasakyan natin guys. Ayan, doon po si mga kasamahan natin. Susundan natin si Madam. Okay na ito madam. Layo pa tong imong area madam. Babaw? Ah, pababa ta? Ah, okay.
Mga isa ka kilometro.
Tunga sa adlaw.
<laughs>
<laughs>
Si father ni mo, Dok, mag-uwan.
O, banto siya. May problema to. Ayan, si Ma'am, ano kaya pangalan mo, ma'am?
Tala na to.
Jinky.
Si Ma'am Jinky. Ito po yung lugar ni Ma'am Jinky. At nag-request po siya na bibisitahin natin yung kanyang area guys. Para ma-assist natin kung ano yung problema na pwede natin matulungan yung farm ni Ma'am. Ma'am Jinky, anong masabi niyo po?
Thank you nga nakaabot mo diri at least kanang Makuan namo kung unsaon gani kay first timer ni namo.
Oo.
First time namo ni experiment pa.
Oo, unsa yung mga crops nimo di, ma'am?
Kuan, lakatan, kanang sarabia, nami
Sarabia.
Cardaga.
rambutan,
Oo.
sa to, mangosteen, lansones,
Mangosteen.
Ah, mga
durian, kalamansi,
ano siya, diversified farm.
Okay.
Diversified farm yung area mo.
Marang, splash,
Ah, ilang hektarya meron kayo dito, ma'am?
mga oh.
Almost 5.
5 hectares. Ito naman po ang partner natin si Kagawad at si Ma'am
Hello, good morning, guys.
Piring.
Pering. Sila yung mga nagdala din sa atin dito, nagpakilala sa atin guys kay Ma'am Jinky. Tapos yan si Kagawad, mga ano na yan guys, mga biological farmers na yan sila.
Yes, sir.
Kaya interviewin natin yan sila mamaya. <laughs> Okay.
Daw ta mag ano ha?
Tunga sa adlaw biyahe. <laughs> Baktas.
Adlaw ta magbaktas.
<laughs>
Doon lang.
Ano pang kaya tunga sa adlaw baktas? Ah, okay, very good.
Kaya mga sawa pa gani, hindi pa kaya.
<laughs> Kalubin Andre, ma'am, gyapon.
Oo.
Oh, nice lubi.
Ah.
Yan ako siya lubi.
Meron po silang ano dito guys, flowing oh, ganda.
Oh. Kuan na nang galing ni pangpuruningan ako.
Para mo anak siya.
Oh.
Kari lang dili ang ibuhion diri kilid sa kuno nga sagbot.
Kini.
Carabao grass. Bantukon ko niyang yuta.
Sige lang kay kanon na ni sa kanding.
Patuyok lang. Ah, ayaw pug pa kuan, madam, kay dili masimutan is kanding.
Hello guys, nandito na po tayo muli dito sa pinaka-farm ni Ma'am Jinky. Ito po yung diversified farm na kung mapapansin po ninyo mamaya ay meron po siyang lakatan, tapos naka-intercrop ng mga fruit crops, may mga kalamansi at saka iba pang mga tanim dito sa kapaligiran, may mga niyog.
Oh, hagdan lang lagi kay ato mga tulangan namin inuban ang area.
<clears throat> Titingnan po natin ngayon guys kung ano po yung pinakamagandang gagawin dito para maging produktibo itong farm ni Ma'am Jinky. Kani mga water sprout.
Buokon. Oh, ka.
Tanggal na. Water sprout. Kay mas paspas madaot ang o mas madali siyang masira o magkaano ang mga puno mo, ang mga saging.
Yo ka ka. Kao na bungo.
Tapos dito ka sa outer part, magpili ka ng mas healthy, like ganito oh.
Oh, naman na.
Mga healthy, pwede na siya.
Daot mo na.
Pero like for example, mainit ngayon, dito kayo maglagay ng abono sa loob.
Diha na.
Patutoy.
Diha na.
Oo, bangagan mo na dire.
Pag-init.
Bangagan nimo na dire tapos diri nimo ibuhos ang fertilizer. Katong imo nga ammonium, potash o katong zinc.
Mm.
Diri nimo siya ibutang para i-translocate niya ang nutrients padulong sa iyang mga saha.
Mm.
Ano?
No, mangagan na.
Tapos maiwasan nimo ang volatilization o volatile nga maglupad ang nitrogen sa hangin.
Kanang oo.
Kay kung dry ang lupa, mag-abono ka, sayang ra.
Yuta lubong naman.
Oo, pero kung ilubong nimo after one week, 2 weeks, ablihan nimo naa gyapon siya.
Mm.
Dili siya matunaw. Pero diri kay basa man na siya.
Mm.
Permente na siya maka kuan sa ilalom.
Basa gyud na siya, isulod nimo diri ang nutrients, isulod gyud na didto, mas kumpleto ang nutrients ano, walay sayang.
Mm.
Na.
Tapos buylo-buylo jud ang pagdako anang iyang bunga.
Mm.
Tama na yun na, tinuban diha lagi butang diha.
Diha kung sa asa tinubaan.
Oh, diha ra tinuban oh.
Ha? Mao nang pinaka the best nga technique.
So dapat imubo-mubo nagapakuan mi og kani Dok oh, pero wala lagi diay na mao diay amo.
Ammonium, potash. Aka na diha na isulod.
Oo.
Oh, dili na, dili na.
Diha.
Kay kana mag-dry up man na.
Diha na. Oo.
Mag-dry. Kani permanente siya basa.
Oh, butangan lang talinis nga kuan para moana sa ilalom.
Ablihan lang tapos isa ka sardinas nga mixture niya.
Oh. Oo.
Sulod na nimo diha.
Sulod na diha. Ah, otro mabuno. Nana na lang nato.
Oh, sa sunod.
Ayahay na.
Dili na siya.
<laughs> Bugat.
Met. Tukuran gyud pag naanay kuan met.
Bugat ang ano.
Kan pag met.
Para pagsundan.
Ako ni Kay kailangan tukuran kay mas bugat ang bunga kumpara sa iyang lawas kay gamay. Ana siya. Actually wala pa sakit kaayo ang imong tanom. Naapay naaman niya naay ano nato na napansin dito bansitap pero minimal lang ang bansitap.
Mo na yung nako Dok nga <laughs> mabitaw nga pamugos ko sa inyong adtuon gyud nato kay kato akong gipalit nga saging Dok diha dapit nanay sakit.
Di mo niya pagtukod mabali, di ko mugat. Di na dito ang tukod oh.
Oo.
So, dito ang tukod oh.
Pero dapat ang tukod dito sa ibabaw, no? Dili
Para
Pwede pod, oo.
dire.
di mabali ni bali di ko bugat siya.
Oh.
Mabali siya kung
Dito dapit sa bunga, di ba?
Oh, daw, oh, da.
Kawayan, namo ti kawayan na labihan nato.
Ay,
Iksubog na oh,
Di na may kawayan.
daghang kawayan ni.
Na wala ang lola na ano naman pod.
na lang.
Natanggal na. Himo amo na yung masunod.
Wala ko
Kaya na ko ipasunod.
Pagkatapos, oo.
nanay, lola ug apo.
Oo. Tapos kani pwede na ni siya kay naglayo na siya. Okay na na siya. Kani tanggalo na.
Ah, okay.
Kana siya or kani kay sa dalan naman eh.
Ang galon.
Tanggalo na lang ni.
Hina man na.
Then kani siya diri ang imong bangagan.
Diha na.
Kay dalom.
Kana siya.
Kana kuwaya na.
Pero kawayan dapat para nga nang o.
Isuksok.
Humok man kay siya.
Tapos diri na nimo ibuhos ang isa ka tinapa nga mixture sa ammonium sulfate, potash ug zinc sulfate.
Abunom.
Paslakan na nimo diha.
Dili diluted.
Maura.
Dili na diluted kay matunaw ra na sa anam-anam.
Matunaw na kay basa man no.
Kay basa man siya.
Kanya ang tukod daw mit.
O dito sa tumoy-tumoy gawa kay
Dito sa
Sa ibabaw mo gid ang tukod.
Tumoy, tumoy to tukod.
may bunga.
Oo.
Oh, dili dire kay mabali man siya.
Mabalik na lagi diha oh.
Mabali man na.
Tumoy gyud.
Mo galing dito sa tumoy
Tumoy lagi
Tumoy.
kay bugat naman siya.
katumoy.
Pungangom siguro tukod ana.
Tapos kung para maiwasan ninyo ang disease, Tanang may mga sakit bugkusan ninyo.
Oh.
Bugkusan o tela or o cellophane para palatandaan nga dili ninyo na sa tandugon.
Para matiman-an.
No? Para pagka halimbawa kani nagputol mo ani, may sakit ni. Nagputol mo diha, may bansitap ni. Tanan nga maputlan ninyo dito matakda na.
Mao ba?
Kaya ang virus nga dala sa sundang mao to ang mahimong hinungdan
Sundang.
Nga magtakod.
nga magtakod-takod. Kaya pagka ang sekreto talian para mahibaw-an nga naay mga sakit mo ni masakit.
Takot-takot.
Para pag tuyok nimo magdelifing ka, tanan nga naay bugkos dili sa nimo hilabtan.
Hilabtan.
Di labtan.
Ang imong mga pang ano tandugon katong wala pay bugkos. Sa kanan nimo tandugon kaning mga kanang naay bugkos human na ka nagdelif sa tibukan. Or katong halimbawa kani naay sakit. Bago nimo siya patyon, isprehan sa nimo siya og crop vaccine, mixa nimo siya og Actara. Kay katong mga aphids diri after 3 days saka pa nimo siya patyon. Kana siya. Kay kung dili nimo tupat, kung imo siyang dili isprehan, pag putol nimo ana, mabulabog sila, manglupad, lipat na pud na siya sa palibot. Naay virus dala. Ingana na siya.
Wala din na.
Oh. Kaya amo nang pinakasekreto. Tapos kung magtanom og bag-o nga saging nga saha, dili ning dako na. Kani dako naman ni gitanom. O tantawa kay dili siya magbuylo ang imong paabuton ani kaning iyang saha. Kaya ang dapat itanom kanang pulo.
Niya pulo niyo.
Kanang pinakapuno nga may iyang mata.
Ni lukato ni ka pulo na.
Kanang mga gagmay pagyud nga saha.
O katong iyang ano, mga tong mata niya mo tong imong itanom.
Amo kay sa Davao sila ginapiyak pa namo na akong lagko mo.
Pikason.
Okay, pangit bitaw.
Dili ka magtanom og saha kay dili na nimo mapuslan. Kani ang imong hulaton pa.
So katugid siyang mga kuano.
Oo, para diretso na buylo.
Ah,
Kato bang
Dako
kumbaga dili na.
gitanom nato sa una, mit?
naman ni siya. Gitanom. Oh.
Itong gitanom nato sa una.
Ina to lagi to na mga mugbo pa kayo.
O magbo pa kayo.
Ina oh ina na ba to sa unang gitanom.
Katong gabukol mas gwapo ka. Basta kani bansitap, kani.
Ah, kani daot ni.
Ayaw, ayaw.
Oh, di na tanom.
Dili hilabti kay pag maghilabot ka unya, unya magtapas ka diha, mobalhin ang sakit.
<laughs>
Bansitap ni virus ni.
Kani siya.
Oh, ayaw hilabti na siya.
Ah, mauna.
Kani siya palahon nimo ni patsyon.
Ilabay.
Diri na tambakan na nimo di.
Oh, diha ra pod.
Prihan og vaccine para nga mamatay ang virus. Tapos pagka after 1 month pwede na kamo tanom og bag-o diri nga saha.
Kay mukanat na siya, mit.
Tako din sa sundang ay mga kuan sundang.
Ayaw, ayaw gyud.
Oh.
Oo.
<laughs> Ikaw.
Patayon man.
<laughs> Mo na siya para maiwasan nimo nga ang imong mga tanom dugay dugay maproduktuhan, kanang dugay mapakinabangan.
Sa kuan gani sa ko sa una may formalin pa na ginahuluman sa formalin ang sundang. Kamo pag-pruning pagkata may paghugis na may formalin.
Dapat careful ka sa pest and diseases. Ayaw yung patya ni. Kani ang si cover crop, Colophogonium tawag namo ani.
Ah, di na patyon.
Dili pat yon.
Ayaw patyon ka mao ni siya ang magpatambok sa imong yuta kay legumes ni.
Cover crop.
Oo.
Kani. Tapos dili pud di siya magtaas. Pero iwasan mo lang nga magkatkat sa diha pareho ato magkatkat.
Mukalat.
Mo to'y tanggalon.
Tanggalon na siya.
Dili siya pwede magkat-kat. Dili ra siya mokatag sa ilalom.
Ano na kini abo na din siya nasagbot din eh.
Mao nang pinaka the best kay kani siya nga sagbot pag baga na ni siya di kayo mag-itom ang yuta unya buwaghag ang yuta.
Ang iyala ya.
Mao na siya. Ayaw patyan ni kuya.
Daghan man dito.
Bahala na ning uban nga i-grass cut nimo pero dili na nimo i-grass cutting ni. Pakatayo na nimo diha. Tapos kung naay similya sa buwagan nimo ning similya. Sulod.
Similya nga.
Kana.
Magliso man ni murag ano ni siya, murag munggos.
Muliso-liso man ni Jay.
O gali na.
Oh, ang liso ana
Taga
Murag mo.
murag munggos.
mo na kalagba bungas na oh.
Nya ipangla.
Oo.
Ah, mo ni tanggalon niya ipang ana.
Oh, katong bunga niya nga laya, pwede nimo sa tag-ulan.
Ah, lagi.
Ako na pabungahon na lang.
Sa tag-ulan.
Pabungahan na ni.
Daghan baya dito, Met?
Wala pa dito.
Padaghanon ninyo ni. Ayaw ni patya.
Unya kung sobra na pud kabaga, kumpaya pakaon sa kanding.
Oh, pagatas pulis kambing.
Oo.
Kani mao ni siya maging kompetitor ni siya sa imong tanom kung mukatkat na pareha ani. Nga dili na makalihok imong tanom kay iya mang kupkupan, lukot.
Bukutan man na nila.
Kaya tanggalon nimo na siya.
Tanan gani na ang gagmay oh, pwede na tantangon oh. Nga mga nagnugo.
Kani ba nga oo. Among durian.
Yan na ng style kuya. Okay ra na. Gwapo ni imong farm ma'am, maasikaso lang ni mamintin na ning hinlo.
Murag magsige na pug anhin na pug bukid.
<laughs> Gwapo ni gwapo.
Bukla.
Tapos kanang mga missing hills.
Lagi ang
Kanang mga missing hills gani kuya.
Ipaayo hay na putong.
Kani?
Pag tag-ulan sa kanan ninyo tamnan og bag-ong saha. Kanang bag-o, halimbawa katong mga saha nga ipangtanggal nimo diri. Nga mga gagmay, mao tong barahon nimo ilipat nimo.
Saan oh? Pero.
Mga pareng ani, mga ingani, ani. Pwede nimo barahon ilipat diha.
Hindi mo na pagbutangan sang lawas siya, pulo na lang itanom mo.
O pulo katong pulo gyud katong gabukol, mas gwapo.
Gani oh.
Pinaka pulo.
Para maglabas sila dulungan na tanan.
Sabay-sabay kana siya.
Amo na sa Davao sa gaobra ko sa Star Filipino.
Wala pa yung mga tissue culture sa una.
Mo gina panglukat na mo na ka bara ka islo sa kaing.
Mao na siya.
Mga agad kanang pagsidlasan law. Magunsa mag-spray. Oo, mao. Kanang napay hamog-hamog basa-basa pa siya.
Manay lang no kay para
Oh. No ba? Problema tubig diri. Di mo man kay problema diri tubig no.
Way problema tubig.
No, grabe ka. Tubod.
Mura ni bukid nga kompleto, no?
Napay.
'Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.